Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat for our second reading of the day. Tingnan naman po natin kung ano po ang makikita natin sa second reading of the day. No, I hope na napanood nyo na po yung first, second, and third reading kahapon at yung fourth and bonus reading kahapon at yung ating insenso kahapon at syempre po ang ating first reading kanina bago po kayo lumaktaw dito po sa second reading of the day, no? Gusto ko pong gamitin itong cards na to, no? Dahil talagang iba ang connection ko ngayon dito sa cards na to, no? Yung energy niya po ay kuhang-kuha natin, ano? At gusto ko pong gamitin ito ng gamitin. Pagbigyan niyo na muna po ako at talagang gusto ko lang pong gamitin ito. Kumusta po kayong lahat, no? I hope na naka-resonate po kayo, no? At talagang maayos at maganda po ang inyong ayan, maayos at maganda po ang inyong araw, no? Nagsimula ang umaga nyo kanina ng maayos at nagdire-diretso hanggang ngayong mga oras na ito, no? I hope na mapanood nyo rin po yung fourth insenso, no? Ah, sorry. Ano nga na ba ngayon? Ah, tama, fourth insenso na po ngayon, ano? Tapusin po natin yan hanggang 7 days para po sa dapat po ay kung hindi nyo pa po napanood yung second insenso, huwag po kayong tatalon sa third insenso. Kung hindi, uulit po kayo sa umpisa. Dapat makuha nyo po yung first, second, third, and fourth, no? So kung hindi nyo pa po napapanood yung second insenso, unahin nyo po yun bago nyo po panoorin yung third and fourth insenso. Okay? Yan po ang nakikita ko, no? Kailangan nyo po yung panoorin, no? And please, no skipping of ads, no? Huwag nyo pong skip ang ads natin. Tulong nyo na po yan sa ating channel. Nananawagan po ako sa aking mga loyal dyan and solid and faithful na Lady Eleyna family, na yung mga subscribers natin na ating pamilya, no? Please help me na wag po kayong mag-skip para tayo po ay makaipon para sa ating One Love a Day. Ayan, okay? Tingnan po natin. Yan. Balasahin lang po natin para po hindi po ito maging coincidence lang na nabunot dahil po nailapag natin, no? Gusto ko pong balasang balasa ito para makita nyo po na ito ay talagang nabalasa. Huwag nyo pong skip ito, no? Panoorin nyo po from first to finish, no? Para naman po makuha ko po ang inyong mga energy para sa mga susunod po natin, ano, ay makita po natin yan, no? Pasensya na po kayo, may batang maingay, <laughs> no, may baby po ako dito, pamangkin ko po ay nandito, no? Parang gusto rin pumalit sa akin. Every time nagre-reading ako, maririnig nyo siyang sumasabay, no? Okay, game na po.
Tingnan po natin kung ano naman po ang makikita natin. Okay, tingnan po natin, ano. Whew. Sa nakikita ko po dito ay meron po siyang naiisip, no? Vulnerable po siya sa mga oras na to. At talagang naiisip na po niya na foolishness daw po ang ginawa niya sa'yo at hindi daw po ito titigil hanggang sabi niya po talaga ngayon, no, parang may mga pinagsisisihan talaga siya, no? This is, I think, a continuation of the first reading. Nagsisisi po talaga siya, no? Kino-contemplate niya yung sarili niya. Minsan may mga times na sige, pinapanindigan niya to, tinatry niya pong balansehin yung sitwasyon, tinatry niya pong ibalanse lahat, no? Tinatry niya pong gawin na maayos yung ang buhay niya, pero talagang gusto niya pong mag-adapt sa pagbabago, no? Sa mga pagbabago sa buhay niya, sa mga maling desisyon niya, sa mga pinili niyang maling desisyon. Pero sa totoo lang po, nahihirapan po ito sa ngayon, ano? As a matter of fact, hindi niya po alam ang kanyang gagawin, ano? Meron po akong nakikita dito na may pagkabagabag po siyang nararamdaman, ano? Sa totoo lang po, trickery, no? Talagang iniiwasan niya po, ina-avoid niya na lang po yung mga pwedeng karma na nararamdaman niya ngayon. Talagang gusto niya pong takasan yung karma, pero hindi niya po matakas-takasan. Ito po ay nakakaramdam ng matinding aray, no? Matindi po talaga at talagang iniisip niya po na matatapos lang itong lahat kung maaayos ulit ang buhay niya at kung kayong dalawa ay makakapag-usap ng maayos, ng walang galit, at kung ikaw at siya ay willing pa pong magbalikan, ano? Pero sa ngayon po parang wala kasi siyang mukhang maiharap sa'yo sa sobrang laki po ng naging kasalanan niya sa'yo. Pero nag-hope pa rin po ito na magbalikan kayo. Nag-hope pa rin po siya na maayos ang buhay niya dahil sa'yo lang daw po siya nakaramdam ng pag-aalaga at pag-aaruga na hindi niya naman po nakukuha sa ngayon. So ito pong taong to, at the back of his or her mind ay nangangarap pa pong magbalikan kayo, no? Sa laki po ng kasalanan niya, parang nag-hope pa rin siya na someday kayong dalawa pa din, na someday mapatawad mo siya at umaasa siya na kayo pa rin daw talaga ang magkakatuluyan sa huli o kayo pa rin dalawa ang magbabalikan. Ano, umaasa pa, umaasa pa rin po ito. Tigas ng mukha. Excuse me po. Medyo matigas ang mukha nito, no? Umaasa pa siya na magkakabalikan pa kayo.
Kayo sa huli. Ay. At hindi mo siya matitiis. Kaya ngayon, enjoy pa siya. Ini-enjoy niya muna. Actually, ini-enjoy niya yung freedom, pero alam niyo po, hindi po siya masaya eh, no? Umaasa siya na magbabalikan pa kayo sa huli at hindi mo siya matitiis. Kaya ngayon, ini-enjoy niya yung freedom na sige, sa iba muna ako kasi sa huli naman siya pa rin, tatanggapin niya pa rin ako, hindi niya pa rin ako matitiis. No, no? Ang kapal ng mukha, ang tigas ng mukha, pakiramdam niya po ay mahal na mahal mo pa rin siya at kahit anong mangyari, hindi mo po siya matitiis. Oh. Sabi niya po, nung ginagawa niya to lahat ngayon, no, fearlessness, wala siyang takot nung sinimulan niya lahat ito. Wala siyang takot, para sobra siyang tapang, no, na sige lang, go lang ng go kasi darating ang araw, hindi rin naman ako matitiis nitong person ko. At pag bumalik ako sa kanya, mahal niya pa rin ako, tatanggapin niya pa rin ako, iiyak-iyak na lang ako. Pero ayan po eh, oh, ngayon naiisip po niya na failure din naman lahat, no? Disappointed din siya sa takbo, hindi rin siya masaya at biniblame ka pa niya, no? Ang dami niya pang doubts sa sarili niya ngayon, ang dami niyang doubts sa'yo, talagang biniblame ka niya at talagang ayan yung nakikita ko, oh. Ang dami niyang ideas, ang dami niya ngayong opportunity na gusto niyang makamit, no? Habang wala ka, gusto niyang maglahat, mag-enjoy. Pero alam mo, sasabihin ko sa iyo, ang nangyayari, it's the other way around, no? Ay yung lahat po ng plinano niya, ang dami niya pong gustong gawin, ang dami niyang plano, gusto niyang hawakan po ang mundo sa kanyang mga palad, gusto niya pong hawakan yung mundo sa kanyang palad, gusto niyang hawakan lahat, pero it's the other way around, hindi po nangyari, no? Talagang ito po ay mga ilusyon na lamang niya, no, na pero wala po siyang control, nawalan po siya ng control at yung mga gusto niyang mga pangarap ay unfulfilled, no? Hindi po ito natupad. Talagang ito pong taong to ay nagre-reflect, oh, sa ngayon, ano, bakit daw hindi siya, bakit daw lahat ng pinangarap niya o yung inakala niya or yung inexpect niya ay hindi nangyayari, no? Bakit daw parang palpak-palpak lahat ng nangyayari sa kanya ngayon, ano?
Parang bumabalik po ito lahat sa'yo, no? Nagpaka-romantic po ito talaga dun sa bago niya. Akala niya po ay, wow, in love ako, ganyan. Pero ngayon po parang bumabalik nako, infatuation, ano, nabigla, hindi pinag-isipan, impulsiveness, quick decision, hindi muna niya kinilala, no, pabigla-bigla ang anong tawag doon, yung bigla na lang siyang sugod ng sugod, no, bigla na lang niyang sinugod ito at talagang, hindi ko makuha yung Tagalog word eh, bigla na lang niya sinunggaban, yun pala, sinunggaban ng sitwasyon na hindi niya pinag-isipan, ano. Ngayon siya po ay may self-pity, no? Talagang feeling niya waste of time, feeling niya po ay panay argument sila. Ay nako, yan po ang napala niya, no? Talagang kaya sabi niya, sa huli kasi akala niya talaga is, ine-expect niya, no, not akala, sorry po, ine-expect niya na kayo pa rin, ine-expect niya hindi mo siya matitiis, ine-expect niya na anytime na gustuhin niyang bumalik sa'yo, pwede, no? Iniisip niya na open arms ka pa rin, bakit ganito naman ang tingin sa'yo nitong taong to, kapatid, na parang ang tingin niya sa'yo, anytime na bumalik ka, bumalik siya sa'yo, ay open arms lang, no? Na tatanggapin mo siya agad-agad na walang kahirap-hirap, halika na, akin na yung mga gamit mo, pumasok ka na dito, or ayan, no, feeling niya po anytime, no? Kaya ngayon, nagpapaka-enjoy-enjoy lang siya, oh? Kasi alam niya, anytime, no, ikaw ay tatanggapin mo siya ng bonggang-bongga. Ayan, oh. Oh, no? Ayan po, feeling niya magiging maayos siya, new venture, no? Lahat ng bagong opportunity. Ang dami niyang in-expect po na magaganda sa buhay niya. Pero ang nangyari po ngayon ay talagang restlessness, no? Restlessness. Talagang hindi siya ngayon makapagdesisyon, ano? Talagang ang desisyon niya is kakaiba. O ayan, no? Talagang naging arrogante kasi ito sa'yo, no? Sobrang naging arrogante ito. Sobra talaga siyang na ano sa'yo, eh, no? Nabigla, no? Talagang gusto niya po ngayon magpahinga. <laughs> Sorry po, hindi ko siya pinagtatawanan. Kaya lang kasi ito yung expectation niya. Sa sobrang taas po ng expectation niya, nandito talaga, no? Tapos biglang bagsak, eh, no? Ayan, no? Para siyang gusto niyang mag-rest, gusto niya munang mag-recharge, mag-reflect, no? I-restore yung mga maling desisyon niya sa buhay. Pero ang sinasabi niya kasi nung una, wow, nandyan lang naman yan, ano? Pero ngayon na parang hindi ka na nagpaparamdam, medyo may pag nervyos, no? May pagkaaligaga na siya, no? Talagang Ay, nako, naging careless po kasi siya sa mga desisyon na ginawa niya, no? Hindi niya po inakala, no? Pero nabigla po talaga siya. At talaga ngayon niya po nararamdaman yung lahat ng evil mind niya, lahat ng pagpapadala niya sa tukso ay talaga pong binalikan siya ng bonggang-bongga ng tadhana. Gusto ko lang pong tingnan kung ano po ang emotions nito. Teka po, wait, wait, kukunin ko lang po ang ating Black Oracle. Barasahin ko lang po, hindi ko na po dyan kasi baka magliparan, ano. Ay. Sabi niya, these feelings are eating me alive, no? Itong pakiramdam niya daw po ngayon ay talagang para siyang kinakain ng kanyang sariling emosyon dahil sa sobrang nangyayaring mga hindi niya po in-expect sa buhay niya. My life is in a mess right now. Talagang feeling niya po ang buhay niya <laughs> ngayon, yung mga in-expect niya, ito po yung sinasabi ko sa inyo, hindi ako tumatawa pero naaano ko sa kanya na buti nga kasi ine-expect niya po na magiging magandang maganda yung buhay niya pero ayan yung nangyari, naging mess, no? Sabi niya, I feel lonely, no? Malungkot po ang taong ito at sa totoo lang po, hindi po siya mapalagay talaga, no? Sabi niya, I feel lonely, I can't stop thinking about you. Hindi ka po mawala-wala sa isip nito. Nalulungkot po siya kasi parang ang pakiramdam niya po, nasa mess yung buhay niya. Kinakain siya ng buong buo ng lahat ng emotions niya, lahat ng negativity niya, lahat ng kalungkutan, ano. At sabi niya, why can't I move on from you? Bakit daw po hindi ka niya makalimut-kalimutan, no? Ayan, yan po ngayon ang nangyari sa kanya, no? So that is your second reading of the day. Masyado po kasing malaki yung ulo nito, no? Umasa po siya na kayo pa rin pa rin sa huli at talagang umasa po siya na hindi mo siya matitiis. Kaya nag-enjoy muna siya sa freedom niya at ngayon po ay nagsisisi siya sa kanyang mga naging desisyon. At malaki po ang takot nito na hindi mo na siya balikan. Okay? Yan po ang ating second reading of the day. I hope na naka-resonate kayo. And if you do, can you please give me a like and comment down below and please hit the bell button, no, para po updated kayo sa ating at ma-notify kayo, magkaroon ng notification pag ako po ay may bagong videos na nilalabas, ano. For those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna. That's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako makokontak. That's my only official and legit FB account. Nireport ko din po ang Messenger at FB ng fake na Lady Eleyna. Nandiyan din po yan bago yung official. Bago ko po i-flash yung aking official and legit FB and Messenger account, flinash ko rin po yung reports at Yung kung saan nyo po, kung sino po yung account na fake na ire-report nyo, maging babala po yan sa inyo at warning ha, na sana po makita nyo po na hindi po dapat yan ang mini-message nyo kasi baka po kayo ay mahingan ng dollars through PayPal account at talaga pong mabigyan kayo ng link na sasabihin gusto nyo ako makita, makikita nyo ako at makakausap nyo ako in person, sa video call, sorry. At yan po ay hindi totoo. Pag clinick nyo po yan, mahahack po ang buong laman ng inyong phone. Yan po ang sabi ng iba kong mga subscribers. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo and sa aking mga ever loyal, solid, and faithful na Lady Eleyna family. I love you all from the bottom of my heart. Thank you po for not skipping ads. Tulong nyo na po yan para sa ating advocacy at sa ating dami-daming mga taong tinutulungan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And sana po no, kayo po ay ma-realize nyo po na kayo ay gumising every day. Just live for today, yung ngayong araw lang na to. And then, do three things that will make you happy for today. Make yourself busy. Prioritize yourself. Penalize yourself. Pagka po talagang lungkot na lungkot ka at wala ka magawa, bumangon ka pa rin po. Do three things that will make you happy for today. Be grateful, no? Isipin niyo po na buhay tayo. May chance pa po tayong tamain lahat ng mga kasalanang nagawa natin at mga hindi tamang kasalanan na nagawa natin sa buhay, no? Kaya yan po, no? And love yourself, no? Because ang pagmamahal po sa sarili is still the best love of all. Bonus na lang po kung may magmamahal sa atin, pero kung wala po, ay andyan po tayo, no, para sa ating mga sarili. Kesa naman po tayo ay winawalang hiya at niloloko, hindi nyo din po yan deserve, okay? At dapat po lagi nyo marirealize na life is so short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo na kahapon. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. Ako po ay magbabalik for our second reading of the day. I hope po na maging masaya po kayo sa araw na to. Babalik po ako for our third and fourth reading of the day. Huwag kayong malulungkot. Okay? At talagang thank you po. At tayo ngayon ay nag-approaching 18,000 subscribers. Maraming maraming salamat po. At ibibigay po sa atin ang silver button sa araw at panahong itinakda para sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo and God bless you all. Bye! Magandang magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Ako po ay muling nagpapaalala sa inyo na mayroon pong lumalabas sa FB at Messenger account na fake account po, no, nanghihingi po ng $25 Through PayPal at hindi po yan totoo. Huwag po kayong maniwala dyan. At pag sinabi mo po na gusto ko pong marinig ang boses nyo or makita kayo, ang sasabihin po ay magbibigay kami ng link. Buksan mo yan at pagkatapos ay makikita mo ako. Huwag po kayong maniniwala dahil yan po ay hindi totoo. Yan po ay isang malaking scam na pag binuksan nyo po ay makahack po lahat-lahat sa inyo. Mahahack po ang inyong mga personal details. Lahat po, lahat-lahat ay mahahack. Ako po ay nalulungkot na ito po ay nangyari, ngunit sa talagang may mga tao pong masasama at may mga tao po talagang hindi makatiis na hindi gumawa ng masama sa ibang tao. Pero maging aware po sana kayo, tulungan niyo po ako. I-report po natin yung fake na yan at sa FB para siya po ay mawala na at wala na po siyang mabiktima pa. No? Nandyan po lahat ng details at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo.